Hello guys! Welcome back sa Munti Kong Sari-Sari Store. Ako po si Liezel. Kumusta po kayo? Ayan, ang topic natin, normal lang ba na humina yung benta simula nang hindi na tayo nagpapautang? So nakita ko lang tong post na to sa group of Sari Sari Store owners, kaya sasagutin ko na sa vlog. So mga katindahan, curious lang ako, kayo ba nagpapautang pa ba kayo sa sari-sari store nyo? At kung hindi na, humina rin ba yung benta nyo nung una? So comment nyo sa baba, gusto ko rin marinig yung mga kwento nyo mga kasari. So ngayon, pag-uusapan natin kung bakit humihina yung benta kapag tumigil ka sa pagpapautang at bakit hindi ito dapat katakutan ng mga kasari. Alam niyo mga kasari, normal lang talaga na humina sa umpisa yung ating mga sari-sari store pag hindi na tayo nagpautang. Kasi nasanay na yung mga suki na pwede silang mangutang sa tindahan natin. Kasi kapag bigla kang huminto sa pagpapautang, mababawasan talaga yung bibili sa'yo. Pero hindi ibig sabihin nun lugi ka ha. Ang kagandahan dito mga kasari, sigurado ka na ang bawat benta mo may pera ka kaagad kumpara dun sa utang. So wala kang magiging sakit ng ulo sa paniningil sa mga makukunat magbayad. Sa akin dito mga kasari, sa totoo lang naranasan ko na rin yan. Humina talaga yung benta ko nung una kong pinatupad yung stop utang policy dito sa sari-sari store ko. Pero alam nyo mga kasari, hindi ko kailangan magpaliwanag kung bakit hindi na ako nagpapautang. Kasi alam na ng mga customer ko na mga suki ko kung bakit ko yung ginawa. Unang-una, hindi naman agad sila nagbabayad kahit naniningil ako sa kanila. Ako, dinadaan ko sa chat, sa note, kasi ayaw kong maningil sa mga bahay-bahay. Kasi meron dito yung kauna-unahang nagtindahan dito, yun talaga, nag-e-effort talaga yung magbahay-bahay. Dala-dala niya yung notebook niya para maningil. Sobrang tiyaga. Ako hindi ko kaya talaga yung ganun mga kasari. Ayaw ko talagang maningil. Kasi kung ikaw may utang, alam mo yung obligasyon mo, ikaw magkusang magbayad, di ba? Kaya naman nung tumigil ako sa pagpapautang, naintindihan nila na ayoko na ng sistema na ganon, na maniningil tapos hindi magbabayad. Pero itong nangyari ha, eventually bumalik din yung mga customer ko na yun. Kasi kung ang tindahan mo lang yung may mga paninda na kailangan nila, yung kailangan nilang bilhin, nandiyan lang sa sari-sari store mo, wala silang choice kundi bumili sa'yo. At mas lalo na kung mas mura pa yung mga paninda mo kumpara sa ibang sari-sari store. Win-win ka pa rin. So ito pa yung na-observe ko mga kasari. May mga lugar talaga na hindi uso yung pangungutang, lalo na sa sari-sari store. May mga pamilya rin na hindi nila nakasanayan yung mangutang sa mga tindahan. Kaya kahit hindi ka magpautang dyan, may mga suki at bibili pa rin sa'yo, huwag ka mag-alala. So ito naman yung mga benefits mga kasari pag hindi ka na dyan nagpapautang sa tindahan mo. Masasabi ko na yung pagtigil ko ng pagpapautang sa mga customer ko na palautang, napakalaking benefits nun. Hindi lang ako yung nawala ng problema sa paniningil, kundi pati yung mga suki ko parang natulungan ko na rin. Bakit? Paano? So, ito yung napansin ko, natuto silang mag-budget ng pera nila. Kasi nung hindi ko na sila pinautang, may pambayad naman sila eh, may pambili naman sila. Tapos natutunan nilang unahin yung mga needs nila kaysa sa mga bisyo tulad ng sugal. Pansin ko, binawasan nila yung pagtataya sa weteng para lang may pambiling bigas. So, ang nangyari mga kasari, mas naging maayos yung paggastos nila. Minsan tayo mga sari-sari store yung nagtuturo sa kanila na hindi mag-budget ng ayos. Ano?
At ito pa mga kasari, alam nyo yung mga suki ko dati na tinanggihan ko sa utang. Oo, nawala sila sa umpisa, nawala sila ng ilang buwan. Siyempre, nagtampo, siguro nahihiya ding lumapit kasi nga natanggihan. Pero ngayon solid, balik ulit sila dito sa sari-sari store ko. Bumabalik din talaga yung mga kasari, lalo na pag alam nilang wala silang choice at kailangan nila yung mga paninda mo dyan sa sari-sari store mo. Kaya ang gawin mo, kumpletuhin mo yung paninda mo, kailangan mas mura din para bumalik-balik sa'yo. Yun lang ang panghatak ng mga customer natin. Huwag kang matakot kahit di ka magpautang. Ayan mga kasari, kung tutuusin, nahirapan din ako noon kasi ayoko talagang maningil. Nai-stress talaga ako, katulad ng sabi ko sa inyo, ayaw na ayaw ko nai-stress ako kapag may pautang ako tas ang hirap maningil. Tapos apektado pa yung cash flow ko dito sa sari-sari store ko. Imbis na ipambili ko ng paninda, wala na sa utangan. Pero lumakas yung loob ko nung may mga nakikita akong post sa sari-sari store group. Mga kapwa nating katindera na tumitigil na rin sa pagpapautang ng mga suki nila sa kanilang tindahan. Doon ko na-realize na hindi lang pala ako yung may ganitong experience. Sobrang nakaka-relate ako sa mga post nila. Napakalaking tulong na makita na marami ring kapwa tindera natin yung nagte-take ng stand. Kaya mas tumibay yung loob ko <laughs> na itigil na talaga yung pagpapautang dito sa sari-sari store ko. Kaya kung ako sa inyo, nagpapautang pa kayo, yan, napanood nyo yung vlog ko, umpisahan nyo ng utay-utayin na bawasan yung pagpapautang. Balik tayo sa tanong mga kasari, normal ba na humina yung benta kapag hindi ka na nagpautang? Oo, normal lang yan kasari. Pero huwag kang matakot kasi temporary lang yan, sinasabi ko sa inyo. Babalik at babalik yung mga suki mo dyan sa sari-sari store mo. At ang mangyayari, mas magiging maayos pa yung daloy ng pera sa tindahan mo. Kasi nga puro cash ang bayad ng customer. Ikaw, nagpapautang ka pa ba sa tindahan mo ngayon, kasari? O tumigil ka na rin tulad ko? Comment mo sa baba at pag-usapan natin yan, kasari. Pero kung hindi maiiwasan na may mga umutang pa rin. Pero syempre, katulad nga ng sabi ko, pipiliin mo. Katulad nung umutang sa akin kanina ng alak, mapera pa yun sa akin. At yun ay nahihiyang may utang, may mga pride. Yun yung pautang nyo, yung may mga pride. Yun yung mga ayaw nila yung may utang sila kasi na ano yung ego nila kasi may utang sila. Natural lang talaga na may pagbaba ng benta kapag bigla kang tumigil sa pagpapautang. Bakit? Kasi karamihan sa mga suki natin nasanay na may libre or pautang system. Para kasi sa kanila convenience yon. Kapag wala silang cash, si sari-sari store na lang ang takbuhan nila. Tapos nung bigla mong pinutol yung pagpapautang, automatic na mababawasan yung bumibili kasi yung iba hahanap ng ibang sari-sari store na pwede pa silang makautang. Pero ang tanong, masama ba ito? Actually, hindi. Kasi in the long run, mas makakatulong ito sa'yo bilang store owner. Kaya kahit masakit, kailangan talaga nating higpitan ang patakaran para hindi tuluyang maubos ang puhunan natin. Pero ito yung good news mga kasari. Hindi ibig sabihin na mawawala na lahat ng customers mo. Ang mangyayari lang, dadaan ka muna sa adjustment period. Usually mga kasari, mga ilang linggo hanggang 1 hanggang 2 buwan bago bumalik yung normal na benta mo. Bakit? Kasi unti-unting marirealize mga customer mo na wala na talagang pautang.
At kung gusto nilang bumili, kailangan nilang maghanda ng cash. At syempre, mas papasok na rin yung mga bagong customer natin na hindi naman sanay sa pag-uutang sa sari-sari store, kundi talagang cash basis lang. So, para hindi ka kabahan at para bumalik agad ang sigla ng tindahan mo, ito yung mga tips ko para sa iyo mga kasari. So, mag-offer ng maliliit na tingi. Halimbawa, kung di nila kayang bumili ng buong pack ng gatas, siguraduhin meron kang sachet. Kapag mura lang kasi ang isang item, mas madali para sa kanila na bumili ng cash. Kasi nga kaya sila nakakautang, kulang sila sa budget. So, kailangan meron ka dyang tingi-tingi. So, sundin mo yung 1 hanggang 9 na tips ko para bumalik-balik sa'yo yung customer mo, mga kasari. Ang sunod guys, katulad nung isa kong vlog, panatilihin yung visibility at ng customer service. Walang makakatalo dyan sa customer service. Ngiti lang kahit minsan nagtampo yung mga suki natin kasi ayaw mo silang pautangin. Habaan mo lang yung pasensya mo, sa huli, babalik din sila lalo na kung kumpleto at maayos ang tindahan mo. Pakisamahan mo lang na maayos, ngiti pa rin ang ngiti hanggat makuha mo yung loob nila at bumalik sila sa tindahan mo. So mga katindahan, yes, normal lang talaga na humina yung benta kapag hindi na nagpapautang. Pero isipin ninyo, temporary lang yan. Ang mas mahalaga, mas secured yung puhunan mo sa tindahan mo. Mas makakatulog ka ng mahimbing at mas maiiwasan ang sakit ng ulo sa paniningil. So tandaan, mas okay na mabawasan ng konti ang benta kaysa tuluyan kang malugi dahil sa hindi nababayarang mga utang. Nako, ang dami kong nakikitang mga post dyan. Kahit ako dito sa amin, maraming nagsara dahil sa pautang. Kaya legit talaga yan, yung pagpapautang sa sari-sari store, ang isa sa nagpapabagsak sa isang tindahan. Ayan mga kasari, kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang sari-sari store tips. Kita-kits tayo sa susunod na video mga kasari. Happy selling, God bless. Bye-bye!